Yan, sabi ko nga na-maintain mo ang beauty mo.
Ay, salamat naman. Vain naman kasi talaga ako.
Mm.
Eh, lalo na ngayon, ang asawa ko gwapo. Saka ang macho.
Oo, di ba?
Hindi po pwedeng...
Oo. Hindi ka pwede magpabaya, magpakalosya, oh, di ba?
Correct. Baka magmukha kaming number ten.
Oh. Mm. Yan. Pero,
Ako parang whale. Siya yung... Kasi six-pack yung asawa ko.
oh, oo nga, nakita ko nga, ang bongga.
Kaloka ka.
Pero, ah, yun nga, nakakatuwa. Ako na-excite ako sa pagbabalik mo. Ah, gusto sana kitang magpa-sample pero maano tayo, ma-strike tayo eh. Alam mo naman. Pero, ah, ah, yung feedback nga sa show mo nung April six, tama no?
Oo.
Eh talagang ang bongga, ang dami nagkwento sa akin, may mga nakasama ka na nagsabing walang kupas si um, Tootsie Guevarra.
Wow.
So pag naririnig mo yung wala kang kupas, anong nararamdaman mo? Anong napipil mo?
Oh my God. Tuwang-tuwa ako. Para akong nananalo ng jackpot.
Mm-hmm.
Kasi, uh, you know, bihira sa mga tao na mag-comment ng ganon, di ba? Eh, pero to be fair, talaga naman pinaghirapan ko yon at pinaghandaan ko yung April six.